So good morning mga idol, nandito na naman po tayo upang mag-update sa ating ginagawa dito sa may Pidela. So yan po, bali nagbubuhos tayo ng mga poste tsaka ng wall putting natin dito sa loob ng ginagawa po natin. So ayan po, kung makikita nyo, nakatayo na po yung mga poste natin. Then nag-aano na po siya ng wall putting. Oo. So ayan po, bali nadagdagan tayo ngayon. Walo na po yung ating mga nagtatrabaho. Meron po tayong bagong tatlo. Then si Egay po, kagagaling lang niya ng Maynila. So ayun po, dumating na yung pampitong pangtambak natin kaninang umaga. So ayun po, bali pampitong dump truck na po to. Kung sakasakali po, kulang na kulang pa rin talaga to sa loob. Sige, estimated po dito, baka aabot po ng 20 kung kakainin yung tambak sa loob.
Oo, ngiti na, ngiti na. Kaya.
So yun po mga idol, nag-start na tayong magbuhos ng mga poste para po makapagpundasyon na at mai-level na natin yung tambak. So pagkatapos po niyan ng pagbubuhos, asentahan na po natin yung paikot niya, then tatambakan na po yung loob. Pagkaya yan, ano ka? Paglinis din, hindi, paglipas din. Sayang! <laughs> Ano nangyari? <laughs> Dahan-dahan kasi. Ayun, may isa lang. So yan po mga idol, bali mag alas 4 na, tuloy pa rin yung pagbuhos natin sa ating pundasyon po, sa ating mga poste, then wall putting po tayo. So kinukuha na po natin na matapos na po itong paikot natin para po makapagtambak na tayo ng diretso sa bahay. At least po makikita na natin yung hangganan ng lupa kung ilang dump truck pa po yung ating orderin. Usually po nasa estimated talaga nito mga 20 plus na dump truck po ang maitatambak natin. So naka pito pa lang po tayo. Maraming marami, mga nasa ano pa to, more than 15. Ang bali po tuloy-tuloy lang dahil nag-rent po tayo ng mixer para po mabilis yung ating pagbuhos. Kasi po kung mano-mano to, sayang sa oras. Tapos less pa yung mga tao, at least sa paggamit po natin ng mixer, menos po tayo sa mga tao. At least na nagagamit po sila ng maigi, hindi kagaya po pag naka-mixer tayo. Siyempre po, prepare tayo ng halo, hakot, tapos ihahalo pa natin. Kung may mixer tayo, diretso na po yung halo. Then yun, idadam na lang natin sa mixing board, then sabay hakot na po.
So yun po mga idol, patapos na naman ang araw ng Lunes. Isang araw na naman po tayo. So kasalukuyan pa rin po nilang nagbubuhos ng ating mga poste. So yun po si Ronron na tinatanggalan niya ng tubig. Then yung iba po is naghahakot ng halo. So mga idol, hanggang dito na lang po yung update natin dito sa video natin ngayong araw na to. Sana po huwag kayong magsasawang sumuporta sa amin hanggang sa matapos namin itong ginagawa namin bahay dito. So maraming maraming salamat, idol. Hanggang sa susunod na video po. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.